Attorney, ano po yung assurance natin din sa pamilya na ito'y magtutuloy-tuloy, hindi na naman po mamamatay, no? Ah, tulad nito mga nagdaang panahon na ah, kahit yung dating pangulo talagang pinatutukan niya pero wala pong nagawa.
Opo. Ah, noong doon po sa dialogo namin kahapon, ah, binigyan po namin ng assurance yung mga kamag-anak ng, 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 ng mga nawawalang sabungero na, ah, na nakaagapay po ang Commission on Human Rights sa kanila at kami po ay constantly magmo-monitor. Kaya nga po nabanggit din po namin sa kanila na ang first step po na gagawin ng C H R ay susulat kami sa Department of Justice kung pe-, na mabigyan kami ng kopya ng affidavit.
Mm.
Ah, ang ah, panawag, ano po kasi suportado po namin yung panawagan nila kahapon na kung pwede po sana ay ah, ah, whole of government approach, lahat po ng sangay ng gobyerno na may kinalaman sa investigasyon ay magtulong-tulong sana.
Mm. Mm.
At ah, yun rin po yung aming naging panawagan na magtulungan po lahat ng investigative bodies para once and for all matuldukan na po ito at ah, makamit na po ng ah, yung hustisyang matagal nang inaasam ng mga kamag-anak.
Mm. O, Attorney,